Nganong si Jeben dili magtabang?
Kay um, if if siya nagtabang, nasuko siya.
Kay? Mm. Ay, pagpatabangon siya, masuko siya.
Mm. Kay
Ah, kay tapulan siya.
opo,
Oh, tapulan. What is tapulan?
lazy.
Yeah, tapulan siya.
Mm.
Ingna siya nga. Dodong, ingon si tita, magtabang daw ka.
Oh, if off ang T V, siya nasuko.
Mm. Ay, pag i-off ang T V, masuko siya.
Mm.
Ay, kamaayo diay. Unya.
Nya.
Mm, i-off lang gyud ang T V, bahalag masuko siya.
Oo.
Oh. Nya maghugas og plato siya.
Oh, per two weeks. Kay
Agoy, two weeks iyahang punishment maghugas og plato.
opo.
Ngano man?
Kay um siya tapulan, he, he is um complaining.
Ah, nagreklamo.
Opo.